Sinut namin si Allex noong June dito sa Red Room. May kasama akong mga O J T noon para tumulong. At heto ang mga nangyari sa shoot namin noong araw na yon.
Gora!
Taas-taas ng nandyan ako doon.
Patingin? Oo. Carry lang. Kunwari ano, kunwari broken hearted ka. Ah, <laughs> Lord.
Sabi ko sa kanila dapat mag-behave sila. Ikaw naman ang ano.
Bakit?
<laughs> Sila syempre dapat may proper etiquette pagka ano. Pagka syempre sexy yung shoot, kailangan ano. Dapat di, dapat, dapat, yes.
Comfortable.
Mo, mo yasashku shite yo. <laughs>
Anong meaning nun?
Oo, madilim dito. So, ibaba niyo konti. Oo, ayusin niyo. Or, para hindi kayo mahirapan paglabas.
Yan.
Kaya ganyan, oo. Tanggalin niyo yung, ah, pero i, yung katawan mo, dito din. I, oo, harap mong ganyan dito.
Ah, ganun.
Pag ganun. Oo, tapos harap ka papunta doon. Tapos dito nakaganon ka. Oo, hindi kwatro mo siya.
Ano?
Ito, pasok, sorry. Ito, pasok mo pa dito. Yan, tapos ganyan.
Yan.
Ngayon, tapos ang gawin mo yung puwet mo, medyo slouch mo, yung forward mo para medyo naka-slouch ka pa.
Ganyan.
Yan, tapos harap. Okay ka lang.
Hindi.
Bakit?
Bothered na ako eh.
Ala, sorry.
Kakaganon.
Ay, sorry naman.
<laughs> Hindi naman.
I- I-edit ko na, i-edit ko na lang.
Wardrobe mal.
Si Allex ay isa sa mga bagong models namin dito sa Wowenko Studios. Nakunan ko na siya ng maraming beses at every time naging masaya siyang katrabaho. Pero I believe first time siya makikita ng mga O J Ts ko. Horizontal mo.
Teka, sir, di ka na nakikita.
O, i-horizontal mo kasi kailangan ano, kailangan mas, actually, pasok mo dito.
Music muna. <laughs>
Yan. Yung paa mo ulit na to, pasok mo pa gano'n.
Yung iPad eh.
Tapos ito, i-forward mo pa yung paa mo nakataas. Yan.
Yung
So pansin nyo, malakas ako magbigay ng instructions kay Allex para na rin malaman ng O J Ts ko paano mag-handle ng model pag sa ganitong klaseng shoot. Yung left hand mo ilagay mo sa dibdib mo. Yan, ganyan.
Ano daw? Hindi parang ang galing mag-react.
Talaga na ano, no?
Oo nga, sabi ko, pangit naman. Hindi siya katulad ng sinend ko sa'yo, di ba?
Ayan, lumalabas ulit. Dito. Akala ko mas buo pa na may tingin ka pababa.
Dapat may tripod.
Twist mo pa yung head mo to the right. Ganun mo pa. Yan. Tapos tingin ka dito sa mga dito. Tapos sige, balik, ibang kabaling kabilang, yan, ganyan. Maraming salamat pala kay Brainard, yung isa sa kasama kong O J T noon, na nag-record ng video clips na ito. At kay Zeth at Oe na nag-assist sa lighting nung araw na yon. Tingin ka doon.
Tapos, tilt mo pa, tingin, pikit ka. Ayan. Tingin ka ulit papunta doon. Tapos yung kamay mo na gano'n, i-ganon mo na lang. Ayan, ganyan. Tapos, lean forward ka pa para nakaganon. Ayan.
Oo, kasi ang dilim.
Harap mo yung face mo din to the right. Tingin ka pababa. Mangyari kasi, yung isang kamay mo nandito, tapos yung isang kamay mo nakaganon nga. Parang yung bibig, yung flower nasa bibig mo. Ah, yung mga paa mo medyo harap mo sa akin. Siguro ganito, i yan, pag ganyan. Tingin ka lang sa akin na gano'n ah. Ah, lights men, oh. Tingin ka doon. Chin up ka pa. Ayan. Ayan, tingnan mo. Mahaba yung ano. Patingin, patingin yun. Ha? Okay. Tingin ka papunta doon. I, yung kamay, ay hindi, sige, ipatong mo pa dyan sa upuan. Yan. Okay. Tapos, sige, yung kamay mo gano'n mo, papunta dun sa labas. Chin up ka. Okay. Pa
Nice one. Nice one.
At syempre, sa kada photo set na ginagawa namin, pinare-review namin sa subject yung photos para malaman namin kung okay sila. Iwan mo nga. Ito kasi yun eh.
Sino ka dyan? <laughs> Gusto ko na. May bago na naman akong pang-profile.
Pasok mo pa doon sa parang dulo ng pulang. Ay, hindi. Makita ko yung... Eh! Sana lumulutang ito. <laughs> Dagdagan nyo pa ng ilaw, pero itutok nyo naman sa likod niya. Ganun ulit tayo. Ye, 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 ye. Tingin sa tablet. O in fairness, may cleavage ka dito.
Ay, oo nga. Sino ka dyan?
Ganyan, oo.
Ah, ganun.
Yan, ganyan, oo. Tapos yan, yan, ganyan. Yan, ganyan, diba? Nagpapasa lang sexy.
Natatawa ako.
Hold mo yan, pero mata sa libro. Sige, twist mo to the, ano, twist mo to the right yung face. Ah, na doon sa ilaw.
Ay, hindi na ako.
May, may tissue ba kayo? Okay. Yan, tingin ka. Ito. Marami rin kaming photo sets na ginawa ni Allex. Yung mga photo sets na yon ay mga plinano naming dalawa bago pa yung shoot. So naghanap kami sa Pinterest o Instagram ng mga pwedeng maging looks niya sa suot niya noon. Okay, tas tingin ka pababa. Tingin ka sa tablet, ganon. Face mo din, harap mo rin papunta sa akin. Oo, tingin ka pababa. Ayan, okay. Tapos yung balikat mo, gano'n mo pa. Ayan, oo. Ayan, sige. Ayan, ganyan. Yan yung sekreto, kailangan may pag... Tingin ka sa akin. Ay, yung electric fan.
Hindi ko, hindi ko naabot ang mata ko.
Hindi, okay lang, okay lang. Naman, yung tingin ka din doon. Mahal ka konti, walang teeth. Eh, parang ano.
Alam mo naman.
Tingin sa akin.
Sino ka dyan? Lakado, Mima.
Next naman na, ano.
Ang galing mo.
Uy, ganda nun ah. Buksan mo nga.
Nag-aral.
May ganun pala tayong ilaw. Tignan mo yung baso. Nagpe-prism, nagre-refract.
Anita, sino ka dyan?
O, diba, may padibdib ka dyan. Eh.
Laki ng dibdib ko dyan!
Ay, ako na pala. Ipasok mo pa to. O, sige, lingon ka pa, papunta sa akin. Ayan, sige pa. Okay. Okay.
Giarju, sino ka dyan?
Sige, siguro ngayon nakahiga naman na.
Oo, sige. Medyo chill mo lang. Ah, itong ano, ito lapit mo pa sa kanya to.
Oo, O A, di ba? Ang ganda, be. Para akong natut... Ay! Sino ka dyan? Sleeping ugly. Sino?
Ito, okay lang na nakataas pa.
Ah.
Okay. Pikit ka ulit. Tingin ka pa.
Ano? Oh. <laughs> Sino ka dyan? Tulog ang ate mong Lex. Nice, nice, nice!
Hindi ko pansin. Akala ko ano.
Mukha kasing balat eh. <laughs> Okay na.
Dapa ka na dito pa dito. Hindi, huwag mo ilapit. I-turn mo lang papunta dito. Kasi makikita na siya siya. Ito, binibenta mo dito. Tapos, after ng shoot, may pinamamarkahan kaming kakaunting photo sa subject para malaman naming yun ang mga pinaka nagustuhan nila.
Ganda.
Salamat sa lahat ng involved sa shoot na to at sana magpakuha rin kayo rito sa Wowenko Studios.
You know me. <laughs>